Mahigit sa three hundred sixty-seven thousand pesos halaga na ipinagbabawal na hinihinalang shabu ang nakumpiska ng Special Drug Enforcement Unit ng Pasay Police sa isinagawang buy-bust operation sa kahabaan ng M. Dela Cruz Street, Barangay one three one, Zone fifteen, Pasay City. Ang naturang operasyon ay bahagi na rin ng isinusulong na SAFE N C R P O sa pamumuno ni Police Major General Jonnel Estomo at SAFE S P D sa pamumuno naman ni Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft. Nakilala ang mga naarestong sospek na sina Greggy Marana E. Abrera, thirty-four years old, at Romer Ian Santos E. Ulistrisi, twenty-seven years old. Ang mga nakumpiskang iligal na droga ay dinala sa S P D Forensic Unit habang ang dalawang sospek ay nakadetain na ngayon sa S D M U Custodial Facility. Naharap naman ang dalawang sospek sa paglabag sa Section five at thirteen ng Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.